Magandang buhay sa atin lahat mga secret. At isa na naman panibagong kalikot. At itong uh, washing machine ni boss. Eh, washing machine? Vacuum pala. Yan o. Oh. Kaganyan yan eh. Vacuum. So, hindi na umandar. Hindi na umandar mga secret. So, tingnan natin. Saksak natin dito. Papakita ko sa inyo. Saksak. Yan, sasaksak natin. So, wala talaga. Ayaw talaga gumana mga secret. Yan. Ayaw gumana. So, ayusin natin yan mga secret. Yan. Ayusin natin yan. Tatanggalin muna natin dito. So, babaklasin na natin. At kukuha tayo ng ano, ng uh, lagayan ng ating cellphone. Kalikutin na natin. Ayan, dito tayo upo. Dito tayo upo. At magtsatsa muna tayo. Ayan. So, ayan. Ano pa? So, itong ating, hindi naman ako may technician na secret, marunong lang talaga ako mga likot. So, may tester naman ako. So, ilagay natin sa times ten. At pag yan ay tumakbo. Ay, secret. Continue lang. Ayos na yan. So, yan naman. Yan naman. Um, ito. Ito. Ayaw. Meron. Dito wala. Dito lang ah. Dito wala. So, try natin dito sa mga secret. Ano? Meron tayo ng uh, Mahaba pa naman, pwede pa naman yung pagdabanda.
Ah. Ang carbon brush niya, okay pa mga secret, oh. Ayaw mo ba? Testing natin secret. Ah. Yun. Ito na yun. Tapos dito. Yun, ah. Yun, dito na rin. Ang problema, secret, balik. Ito, balik mga secret, ah. Balik. Nasa loob, kita ba? Yung nasa loob mga secret, balik. Parang ito, ito hindi balik. Yan, hindi balik mga secret. Tinutukuran ng carbon brush. Yan, oh. Tapos ito, balik na. So, gagawa natin ng paraan ng secret. Tingnan natin kung mabubuhay natin ito. Ah! Ito ngayon gagawin natin. Yan, oh. Ilalagay na lang natin doon. Tingnan natin kung umuobra yung ating ano, kalikot. Mga secret. So, kukuha muna tayong mga mahiwagang salamin. Kailangan meron tayong mahiwagang salamin, mga secret. Sino may bagong salamin natin? So, gagamitin natin ito. At hindi natin ilalagay. Ano natin? Dapat sana mabuksan, pero di na. Ano na lang natin, saksak na lang natin ganun, no?
Kailangan lang natin yung lungos mga kasikret ganito. Tawagin pang, tawagin pa sa ating mahabang ilong.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ay, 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 ay. Ang laglag ba? Hindi ka mahirap mga kasikret. Malalaglag. Babaluktutin lang natin ganyan mga secret. Yun. Yun. At ibabalik na natin yung carbon brush mga secret. Tingnan natin kung okay siya. Pero kung hindi siya okay, di wala tayong magagawa. Yun talaga yun. Ha? Wala, mabura. O, tester natin ulit ha, secret. Yung kabilang dulo. Kung gumagana na.
Tama, tatakpan ni ating tester. Yung kabilang dulo mga kasikret, kabilang dulo. Yun, meron na. Yun. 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 Wow, gagana na yan mga secret. Yan. At susubukan na natin ngayon. Siyempre, kailangan natin lagyan muna ito. Yan. Para malaman natin kung talagang gumana na hindi. Subukan na natin. Yan. Kalikot lang tayo mga kasikret, tayo, hindi tayo technician. Sadyang makalikot lang tayo kay amo to, kay boss. Hindi amin. Yan. Ha? Ay, nako. Ito mama, ah. Ha? Hmm. Yan. Yan. At takpan muna natin mga kasikret, baka lumipad. Ah, pa. Wala dito pa pala ito. So yan. At ibabalik na natin. Tingnan natin kung gagana na siya mga secret. Okay. Kuha pala isa.
Yan. Pero tingin ko mga kasikret, gagana na siya. So huwag kayong bibitaw muna mga kasikret. Tingnan natin kung magana na. Kung may tunog na yan, sigurado ako gumagana na yan mga secret. Yung body niya kasi doon iniwan ko sa boss. Yung katawan nito. Ihatid ko din to doon mamaya maya. Ay nako. Yun. Yeah. So tingnan natin lahat. Nakikita na. Yun. Sana gumana. Mga secret. Pakinggan niyo at isasaksak ko doon. Yo! So okay na mga secret. At ayos na yung ano natin. Ayos na yung ating uh, inayos na vacuum ni boss. Ito. Vacuum to mga secret.
Ang tatak ay Karcher. Yan, yung tatak mga secret. Vacuum to vacuum. Saksak mo nga doon. Ito. So, ayos na siya. Ito yung switch niya. Oh, saksak mo. Saksak na. Sige na. Saksak mo. Papasaksak natin mga secret. Para tingnan natin dito sa on off. Yun. Yan. So, okay na. Ah, secret. At sana nagustuhan niyo ang, ang aking mga video-video. At maraming maraming salamat.
So, at mga secret, ihatid na natin yung vacuum na ginawa natin. At dito tayo sa galaan ulit sa gubat-gubat. At sasabit ka. So yan, oh. Mm, vacuum natin. So yan, ihatid natin. <clears throat> At papakita ko dun sa inyo pag paano, para malaman nyo na nabuo talaga siya. So yun. At pagod tayo. Dito tayo nakapag ano. So maya maya.
Mga secret, buo na siya. Ah, ito yung kanina. Buo na siya. Yan. At gumagana na rin. So, yun.
So yun na nga mga secret, at naihatid na natin at pauwi na tayo ulit ng bahay. Yan. So ah, konting kaalaman lang naman yun. Hindi naman tayo technician o ano man. So marunong lang tayo talaga mga likot. At sa boss yun, hindi akin yun. Para hindi na tayo magpaayos na mga kung saan saan sa mga ano, sa mga uh, technician, tayo tayo lang naman ang mag-aayos na. So yun. Uh, inayos ko na at naayos na rin. Shout out sa ating lahat dyan. At lalong lalo na dyan sa ano, sa Japan, may nagpapa-shout out kaya kalimutan ko lang yung kanyang ano, pero ilalagay ko po dyan. Ayan.
Lalagay ko po dyan yung kanyang uh, uh, YouTube channel. Yan, yan o. So yun. At pauwi na tayo ng bahay. Dito na lang tayo mag-outro. So maraming maraming salamat kung nagustuhan nyo yung aking uh, video, at i-like nyo na rin at subscribe. Paki-click nyo na rin ang notification bell at may aso pa. At paki-share na rin para updated tayo sa mga ating mga bagong-bagong video kahit na walang kakwentang-kwentang video. So bye bye.